Wala na mga lods, napabayaan na natin yung mga bonsai talaga natin. Ayan o. Yung forest ko, ano nangyari sa forest ko? Ano na siya? Yung ibang sanga namatay na. Ayan o. Pero ayusin ko pa yan para gumanda ulit. Sayang. Sayang yung panahon. Ito pa nga yung isa oh. Ayan. Matay na rin. May tumutubo pa naman na bagong sanga. Sayang. Ayan oh. Mo oh. Wala na oh.
Papa, nakikita ko pa.
Ayan, ito. Bougainvillea ko napakaganda.
Napakikita ko.
Malaking puno.
Papa.
Tinumba ng ano. Hangin, nasira yung sanga.